Maaaring nakakaalarma ang katotohanang maraming kalalakihang Pilipino ang nag-aatubiling pag-usapan ang tungkol sa kalusugan ng kanilang prostate. Ngunit alam mo ba na ang mga problema sa prostate ay maaaring direktang makaapekto sa laki ng iyong ari? Hindi ito kathang-isip lamang. Sa bawat 20 lalaking nasa edad 40 pataas, isa ang nakakaranas ng pagbabago sa laki ng kanilang ari dahil sa mga problema sa prostate. Isipin mo na lang, ang isang bahaging dapat ay nagbibigay ng kaligayahan at kasiyahan ay maaaring maging sanhi ng matinding pagkabalisa at kahihiyan. Ngunit hindi ito ang pinakanakakabahalang bahagi. Ang tunay na nakakabahala ay ang mga komplikasyong maaaring idulot nito sa iyong pangkalahatang kalusugan, sa iyong pakikipagrelasyon, at maging sa iyong pangmatagalang kapakanan. Hindi lamang ito tungkol sa pagmamaintina ng iyong pagkalalaki. Ito ay tungkol sa kalidad ng iyong buhay, sa iyong kakayahang magkaroon ng malusog na relasyon, at sa iyong kakayanang magtrabaho ng walang alalahanin. Ang mga problema sa prostate ay hindi basta-bastang dumarating. Ito ay dahan-dahang nangyayari, at kung hindi mo malalaman ang mga palatandaan, maaaring huli na ang lahat. Hindi ito ang uri ng problemang maaari mong ipagpaliban o kalimutan. Bawat araw na hindi mo ito binibigyan ng pansin ay isang araw na mas lumalalim ang problema. Para sa mga gustong manatiling malusog at aktibo, mag-subscribe sa channel na ito. Hindi lamang ito tungkol sa pagbabahagi ng impormasyon, ito ay tungkol sa pagbuo ng komunidad ng mga lalaking Pilipinong handang harapin at talakayin ang mga mahalagang isyung ito. Maaari bang may presyo ang iyong kalusugan at kapakanan? Sino ang mas nakakaalam ng katotohanan tungkol sa mga problemang ito? Ang mga taong nakaranas na nito o ang mga taong nagbubulag-bulagan? Ang mga katotohanan ay hindi nagsisinungaling. Ang pagkabigo sa pag-unawa sa koneksyon ng prostate at laki ng ari ay maaaring maging sanhi ng malubhang pinsala sa iyong kalusugan. Ang prostate ay isang maliit na glandula na may malaking papel sa paggawa ng semilya. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng pantog at nakapalibot sa bahagi ng uretra, ang daanan kung saan dumadaan ang ihi at semilya palabas ng katawan. Sa paglipas ng mga taon, ang prostate ay maaaring lumaki, na tinatawag nating benign prostatic hyperplasia, BPH. Ang paglakas na ito ay maaaring magdulot ng presyon sa uretra, makaapekto sa daloy ng dugo, at makasagabal sa kalusugan ng tissue ng ari. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ito ay maaaring magdulot ng pansamantalang pagbabago sa haba o kapal ng ari sa panahon ng pagtigas.
Ang chronic inflammation ng prostate o prostatitis ay nauugnay din sa mga pananakit, kahirapan sa pagtigas, at pagbabago sa elasticity ng tissues ng ari. Bukod dito, ang mga problema sa sirkulasyon at hindi balanseng hormone levels ay maaaring magpalala ng sitwasyon. Ngunit may magandang balita, ang mga epektong ito ay karaniwang nababaligtad. Nagsisimula ang lahat sa mga malusog na gawi at pagbibigay pansin sa mga senyales ng iyong katawan. Bago tayo magpatuloy sa susunod na bahagi, nais naming anyayahan ka na mag-subscribe sa aming channel. Hindi lamang ito tungkol sa pagbabahagi ng kaalaman. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa iyong kalusugan at kinabukasan. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, tinitiyak mo na hindi mo makakaligtaan ang mahahalagang impormasyong ito na maaaring magbago ng iyong buhay. Huwag hayaang ang kawalan ng kaalaman ay maging sanhi ng iyong paghihirap sa hinaharap. Ang pag-unawa sa mga palatandaan ng problemang ito ay mahalaga para sa iyong kaligtasan. Kapag may problema sa prostate, ang unang naaapektuhan ay ang sirkulasyon ng dugo sa paligid ng ari. Ang mahinang daloy ng dugo ay hindi lamang nakakaapekto sa kakayahang magkaroon ng matigas na ari. Ito ay maaari ring magresulta sa pagkawala ng tissue at unti-unting pagliit. Ang mga sintomas ay hindi agad napapansin. Nagsisimula ito sa mga simpleng bagay tulad ng mas madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, o pakiramdam na hindi ganap na nailalabas ang ihi. Sa kasamaang palad, maraming kalalakihan ang nagpapalagay na ito ay normal na bahagi ng pagtanda. Ngunit ito ay mapanganib na pag-iisip. Ang bawat araw na hinayaan ang mga sintomas na ito ay isang araw na lumalala ang problema. Ang inflamasyon ng prostate ay maaari ring magdulot ng pananakit sa panahon ng pagtatalik o pagsusubo. Ito ay maaaring humantong sa pagkawala ng interes sa sexual na aktibidad na maaaring magdulot ng karagdagang stress at tensyon sa mga relasyon. Ang ilang kalalakihan ay nag-uulat ng pagbabago sa kalidad ng kanilang pagkalalaki, pati na rin ang pagbaba ng tiwala sa sarili. Sa mga kaso ng prostatitis o bacterial infection sa prostate, ang inflammation ay maaaring magdulot ng matinding pananakit sa ari, bayag, at maging sa ibabang bahagi ng likod. Ang bakterya ay maaaring kumalat sa ibang bahagi ng urinary system na nagdudulot ng mas malubhang mga komplikasyon. Ang mga impeksyong ito, kung hindi maagapan, ay maaaring magresulta sa permanenteng pinsala sa tissues ng prostate at ari. Sa mga kaso ng advanced prostate problems, ang pagbabago sa laki ng ari ay maaaring maging permanente.
Ang tissue scarring at fibrosis ay maaaring magdulot ng hindi na maibabalik na pagbabago sa structure ng ari. Ang mga kalalakihang nasa ganitong sitwasyon ay madalas na nakakaranas ng matinding psychological distress na nakakaapekto sa kanilang pakikipagrelasyon at pangkalahatang quality of life. Hindi ito ang uri ng bagay na dapat ipagwalang bahala o ipagpaliban. Ang bawat sandali na hinayaan ang mga sintomas ay isang sandali na mas lumalalim ang problema. Ang katotohanan ay malinaw. Ang pag-iwas sa pagpapatingin sa doktor dahil sa hiya o takot ay maaaring magresulta sa mas malubhang mga problema sa hinaharap. Ang mabuting balita ay mayroong mga simpleng paraan upang maiwasan at matugunan ang mga problemang ito. Una sa lahat, ang pagbabago ng pamumuhay ay mahalaga. Ang dietang mayaman sa mga sustansya tulad ng lycopene, na matatagpuan sa mga kamatis at watermelon, ay napatunayang nakakatulong sa kalusugan ng prostate. Ang mga pagkaing mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng isda ay makakatulong din sa pagbawas ng inflammation. Ang regular na pag-ehersisyo ay hindi lamang nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan, ito ay partikular na mahalaga para sa sirkulasyon ng dugo sa pelvic area. Ang mga simpleng ehersisyo tulad ng paglalakad ng 30 minuto sa isang araw ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Ang mga ehersisyong nagtataguyod ng malusog na daloy ng dugo ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan ng prostate at ari. Ang stress management ay isa pang mahalagang aspeto. Ang mataas na antas ng stress ay maaaring magpalala ng mga problema sa prostate at makaapekto sa sexual function. Ang mga relaxation techniques tulad ng meditation or deep breathing exercises ay maaaring makatulong.
Ang sapat na tulog ay mahalaga rin. Ang mga pag-aaral ay nagpapatulog ay maaaring mag-trigger ng inflammation sa katawan.
Ang regular na check-up sa doktor ay hindi dapat ipagpaliban. Ang mga screening tests tulad ng digital rectal exam and PSA test ay maaaring makatulong sa maagang pagtuklas ng mga problema.
Ang maagang pagtuklas ay nangangahulugan ng mas maraming opsyon sa paggamot at mas magandang resulta. Hindi dapat hinihintay na lumala ang mga sintomas bago magpatingin sa doktor. Ang pagpapanatili ng malusog na timbang ay mahalaga rin. Ang obesity ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng mga problema sa prostate. Ang pagbabawas ng timbang, kung kinakailangan, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kalusugan ng prostate.
Ang pag-iwas sa mga pagkaing mataas sa asukal at processed foods ay maaaring makatulong din sa pagbawas ng inflammation sa katawan. Ang mga natural supplements tulad ng saw palmetto at zinc ay pinag-aaralan din para sa kanilang potensyal na benepisyo sa kalusugan ng prostate. Gayunpaman, mahalagang kumonsulta muna sa doktor bago gumamit ng anumang supplements dahil ang mga ito ay maaaring makipag-interact sa iba pang mga gamot. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita ng isang nakakabahala na katotohanan. Ang mga hormone ay may malaking papel sa ating kalusugan. Ang testosterona, na kilala bilang pangunahing hormone ng kalalakihan, ay kailangang mapanatili sa tamang antas para sa kalusugan ng prostate at ari. Ang DHT, isang derivative ng testosterona, ay maaaring magambag sa pagpalaki ng prostate kung hindi ito maayos na kontrolado. Ang mga pagbabago sa hormone levels ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong kalusugan. Kapag ang antas ng testosterona ay bumaba, hindi lamang ang libido ang naaapektuhan. Ang buong sistema ng katawan ay maaaring maapektuhan. Ang pagbaba ng muscle mass, pagbaba ng enerhiya, at pagbabago sa komposisyon ng katawan ay pawang mga palatandaan ng hormonal imbalance. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga lalaking regular na nag-ejaculate, hindi bababa sa 21 beses sa isang buwan, ay may mas mababang panganib na magkaroon ng cancer sa prostate. Ito ay dahil ang ejaculation ay nakakatulong sa pag-alis ng mga nakakapinsalang substances mula sa prostate gland. Ngunit ito ay isang sensitibong balanse. Ang labis na aktibidad ay maaari ring magdulot ng stress sa prostate. Para sa mga nagbabasa, isipin mo ito. Gaano mo kamahal ang iyong kalusugan? Gaano kahalaga para sa iyo ang mapanatili ang iyong kalidad ng buhay? Ang mga desisyong ginagawa mo ngayon ay magkakaroon ng malaking epekto sa iyong hinaharap. Hindi ba't mas mabuting kumilos ngayon kaysa maghintay ng problema? Bawat araw na lumilipas ng walang aksyon ay isang araw na mas malapit ka sa potensyal na problema. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at aksyon, maaari mong maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong mahal sa buhay mula sa mga hindi kanais-nais na epekto ng mga problemang ito. Ano ang iyong gagawin sa impormasyong ito? Hahayaan mo bang magpatuloy ang mga bagay-bagay na walang pagbabago o gagawa ka ng aksyon ngayon? Ang katotohanan ay maaaring maging mahirap tanggapin, ngunit ang pag-unawa sa mga panganib na ito ay ang unang hakbang sa pagprotekta sa iyong sarili.
Ang mga problema sa prostate ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan. Ito ay tungkol din sa iyong psychological well-being at quality of life. Ang mga lalaking nakakaranas ng mga problemang ito ay madalas na nakakaranas din ng depression, anxiety, at pagkawala ng self-esteem. Hindi ito ang uri ng bagay na dapat ipagwalang bahala. Ang bawat araw na hinayaan mong lumipas ng walang aksyon ay isang araw na mas malapit ka sa potensyal na komplikasyon. Ang mga lalaking naghihintay hanggang sa lumala ang mga sintomas bago magpatingin sa doktor ay madalas na nakakaranas ng mas malubhang mga problema at mas mahirap na paggamot. Ang mga relasyon ay maaaring maapektuhan din. Ang mga problema sa prostate ay maaaring magdulot ng tension sa mga intimate relationships, lalo na kung ang komunikasyon ay hindi bukas at honest. Ang pagkawala ng intimacy ay maaaring magdulot ng emotional distance at stress sa mga relasyon. Ito ay isang cycle na maaaring magpatuloy hanggang sa matugunan ang ugat ng problema. Hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. May mga eksperto at healthcare professionals na handang tumulong. Ang paghingi ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay tanda ng kalakasan at commitment sa iyong kalusugan. Ang mga lalaking kumukonsulta sa mga propesyonal at aktibong hinaharap ang kanilang mga problema ay mas may tsansang magkaroon ng positibong resulta. Ang mga problemang ito ay hindi laging permanent. Sa tamang medical intervention at lifestyle changes, at maraming lalaki ang nakakabawi at nakakabalik sa normal na pamumuhay. Ang susi ay ang maagang pagkilos at commitment sa long-term na pangangalaga ng kalusugan. Ang kalusugan ng prostate ay hindi isang laro ng tsansa. Ito ay isang seryosong usapin na nangangailangan ng agarang atensyon at aksyon. Ang mga desisyong ginagawa mo ngayon ay magdidesisyon kung paano mo mararanasan ang mga susunod na taon ng iyong buhay. Ang katotohanan ay malinaw. Ang mga lalaking nagpapabaya sa kanilang kalusugan ay mas malamang na makaranas ng mga komplikasyon na maaaring maiwasan. Hindi ka nag-iisa sa journey na ito. Ang bawat like at share ng video na ito ay nakakatulong sa pagkalat ng awareness tungkol sa napakahalagang isyung ito. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyong ito, i-click ang like button at ibahagi ito sa iba pang kalalakihang maaaring nangangailangan ng ganitong impormasyon. Minsan, ang isang simpleng like ay maaaring magbukas ng pinto para sa iba na makahanap ng tulong na kailangan nila. Tandaan, ang pag-aalaga sa iyong kalusugan ay hindi isang tanda ng kahinaan. Ito ay isang patunay ng iyong lakas at determinasyon na mabuhay ng malusog at masaya. Kung hindi para sa iyong sarili, gawin mo ito para sa mga taong umaasa at nagmamahal sa iyo. Ang iyong aksyon ngayon ay magdedetermina ng iyong bukas.